Hiace. Ganito yung pangarap kong sasakyan noon. Toyota Hiace na van. Ganito yung pangarap ko. Ayan o. Yung likod niya may ano, pag gagawin mong pang cargo, yung likod niya may screen dyan oh. May mga ano, ito metal to, parang mesh wire. Ayan o. Ayan yung pangarap ko noon na sasakyan. Hanggang ngayon pangarap ko pa rin na magkaroon ng ganito. Ganito yung design ng pangarap ko noon. Pero nagbago na naman, may mga bagong modelo ngayon, may ano na, mahaba yung nose, yung dito. Yung ano niya, may medyo may extension mo yung nose niya. Ayan, maganda. Pero maganda pa rin yung design na to. Yung ganitong van, maganda yung design. Ayan o. Maganda pa rin yung design ng ganitong van. Sana makabili tayo ng ganito. Magandang pangnegosyo.